Hi guys! Mayong odto. Late na ang ah kain ni ano Alexis. Magbukas ako nito. Binili ko sa Toktok. Kurtina. Ang bilis ng ano nila. In-order mo ngayon bukas, nandiyan na agad. Ilan ba to? three, four, five, six. Anim. Kakain ka ba nito? Sinubuan ko yung bunso ko kasi hindi yan siya kumakain ng maayos pagka hindi ko masubuan. Pagka siya lang, kakain niya dalawang kutsara, tatlo. Kain ba yun? Pag hinayaan lang yan siya mag-isa. Gawa nga kasi payat. Kaya binabantayan ko sa pagkain. Para makakain siya ng marami.
Ano naman ako?
Ano yun? Saan ka pupunta?
Ano na?
Ay, ito may tubig dito, oh. Ito. Ayun.
Unti ito eh.
Ay, marami yan. Hindi mo yan mauubos. Makukuntian ka pa niyan. Dami niyan eh. Ito na siya, guys. Ang aking parcel. Murahin lang naman to. Tignan ko kung may damage ba. Teka lang. O, kain ka muna ah. Ito kayo may ginagawa. Mamaya, tapos ng kumain. Magbanlaw naman ako. Tapos na ako maglaba. Sasampay na lang. Babanlaw ako muna. Ay! Ganun lang siya ka ano. Oh, tama. Para may pangpalit ako. Ay, ang cute ng kulay.
Ay, ano sa...
Tapos naman. Isa pa! Subo ka pa. Last na last. Dali. Dali kasi may gagawin ako eh. Magbabanlaw kami ni ate oh. May mga jacket yan. Jacket ni mama. Mmm. Yummy. Para tumaba ka.
Ay na yan.
Ano yun?
Ay na yan.
Ako na lang daw. Hindi na siya pakainin. Tapos yung papalitan ko yun. Mm, lagay ko yung sa kwarto. Ay! Right away. Lagay sa loob. Hmm. Lagay mo yan doon kasi next year magagamit yan. Ay! Wala, aking ano. Happy Monday, everyone! So yun, maglagay ako ng curtain. Aking ikakabit ito. Tapos, Isa pa. Nakabaliktad. Buksan mo. Isa pa. Ay, baka nalaglag. Lakas ng hangin.